Guys! Hello! This is your Mister University Mareng Mar Vlog and welcome to this video. To this video pa ay pupunta tayo sa farm dahil I miss farm dahil na three days tayo nagta sa bukid. Dahil nag-birthday ako ng ang barkada and then doon ako nagstay for a while dahil you know, I miss my room there. <laughs> O A so O A! So I miss my room. Wala na, miss na ako ang bahay doon ng mga family members yon. So especially our baby Tiara there. So ngayon ay Uh, malili naligo naman ako eh. Naligo ako ngayon kasi two days ako walang ligo. <laughs> Hindi ako naligo last Saturday, hindi na naligo kahapon. <laughs> Kaya naligo. Ay, naligo ako Saturday ng lunchtime. So kahapon hindi ako naligo. <laughs> Ngayon ako naligo. So twenty-four hours, <laughs> forty hours, hours wala ligo. <laughs> Ay! Punta tayo ng farm kasi kanina pumunta tayo ng market sa saan and may nakita tayong dabong. So dabong is the bamboo shoot. Uh, hindi ay hindi siya kagaya noon ng dabong doon sa kina Ivy or kina Diva kasi fresh yon kasi kinuha talaga, hinarvest, tinadtad, slice, tsaka niluto. Dito kasi sa amin, naka, ano siya, pack na siya doon sa market. So at least meron tayong dabong. So I miss dabong. Hindi ko na alam kung kailan ako huling kumain ng dabong. Parang feeling ko three years ago. <laughs> Ay, gano'n ako. And then, mga ano siya, mga four months ago, three months ago. Kasi rare ang dabong dito eh. Kasi yo, you know, dabong is a baby bamboo. <laughs> Kaya kailangan kukunin ng mga dabong sa mga um, bamboo na da, kanang labong kayo ba? Labong para tutubo pa yung iba, yung, yung iba naman pwede makain. Parang ganon. So, let's cook um, dabong later on. See ya! Mga pinapagawa dito dahil magulo ang lahat. Saan mo review?
Oh, bawal, bawal sa
Sobrang dakod. Andahan na.
bawal sa videoan.
Ano naman?
Ah, kwarto.
Yan, so magiging Honey Lodge na to, five hundred pesos per three.
Ah, dili ra ka. Dili ra ka. Dili ra tanan.
five hundred pesos per eight hours. Ah! Diba, sa ito kung mga kuwan. Asa mga sinina din eh? Paglabay? <laughs>
Nana house gyapon na siya. Duha ka aircon, good for good for fifteen person.
Uy, pwede ba ya? <laughs> Katsada na makwarto diya. Ayun, mga gamit dito na doon. Galing. Tapos sa lawig ipangita din eh. Ah, ayun. Ito yung gamit. Ah, later na. Pag repack ng ice. Ito po nagpapayaman kay Donna. Ito napakabili siya ng three hectares dahil sa ice. <laughs> Charot lang. Dahil! Doon tayo.
Yan, naglabas sila. Ano. Dama sa bulingon ah. Yan, luluto po si Bruno ng sinigang na manok.
Baboy.
Charot ng baboy dahil. So, inasina na siya. Ito po yung marami po siya, guys.
Apat na kutsara.
Kilo?
Apat.
Ay, pila ka kilo ni?
Mag okay na sila.
Pwede naman sa ma-adjust naman sa inyo. Luto naman na ha. Ah, dito ang kanyang talong. Ang kanyang kangkong. Okra at beans.
Yes, sila. Mm. Wala pa.
Ay, sorry kayang.
Ma, Gcash na sa balay.
Mawag yan si gani ko diri.
Ay, kay ko.
Wala, ano na sa isa.
Wala di ba dala mo sa cellphone?
Ikaw na tiwas. Kapag siya. Ano sa mag Mm.
Si Ria? Ria, usa ko ikaw na vlog na. Patiwasa na daw ni.
Ay, kan, kan, kuha na lang.
Sundot-sundot raman ni ako.
Five, yan.
Seven five six three five
six three five two five nine nine.
four.
Nabitsi na ano ba?
two five nine nine.
Nagkuha ko sa tindahan.
Launa na na. Ang pa kay kuan. Bitchen? Kuan? Apatis.
Patis jet, kay lami man ni sa patis.
Lami ko na siya patis.
Kay maglungag pa.
What di ay? Pero sa to loy.
Teka naman eh, naglung naglungag naman pa sila sila.
Ayun na pag. Yan, meron tayong, asa tawag nito?
Okay, paniod to sa mo. Alauna na, pas mo na.
Kanang inon-on, pansit.
Sundan mo na.
Yan, okay naman.
Alas dos na po, guys.
Alin na mo?
So let's eat.
Alas dos na di ay?
Mag-aalas.
Ang na nato ning kuan bread.
Eh.
Ah, ah.
Garfield.
Ato na off.
Ayaw.
Ayaw kanang kuan. Go bread.
Ay, kangkong.
Butang bread.
Nanawag gabi ako siya.
Ah, na di pa nana. Ito lang. Ito ka lagi mukuan kanang suha.
Amo ta nagikan.
Buong ka lagi na sa ila Argel ni. Nama sa tanong baya. Oh, lami magginamos o kinang kay suha. This is our favorite. It makes suha ay suha ginamos ano mabango and the suka and everything. Kani wala na puslan ang mga okay.
Ang namagamit naman sila.
Wala man nakaluto kan. Oh, wala gyud gihurot duwas.
Ang ay, may tawad na. Okay na to.
Halang-halang na ato dai.
Nawag na siya na.
Mana, okay na po. Ay na.
Sige.
Ano ba nga kita pinagtrabaho?
Sige.
Na, sorry sir.
Karon naghanggat ka.
Wala ang ani ang ang sa Triya.
Ay, dapat yan.
Apa tol Ano?
Patunganan.
Mo na na kay panawag ba sa wala pa ready.
Ah, kao na kao.
Ah, ready na.
Kao na.
Nawag sa wapa kuan ba?
Ay, hindi na, hindi na, hindi na.
Ah! Ali na, let's eat.
Ano mo, mga was?
Wasiwa.
Ah.
Mga pambabae pa to doon itong baligya ni Manang Sharon doon?
Ah, babae pa, wala pagyabat ang panglalaki kay.
Oh, wala pa dahil.
Pero order siya.
Ito ba rin sa amo kay mga di mo may pambabae mo puan ba yan? Ito ang suha na favorito ng lahat. Favorito. Mm. Nag-init tayo ng pansit kasi sayang din naman. Habang sila ay, they are taking lunch. Pansit is life! Hindi tayo magsasawang kumain ng pansit. Sayang din naman pag hindi niyo. Let's eat.
Ano ba? Yung talong. Ini yung talong ay.
Ano, what's next? May dili ko ganyan. Sige na yan. Sige, ikaw na diya.
Yeah.
So parang kami lugar, mga hungot lugar mi. Hindi bitaw.
Ano?
Ah, sarap talaga ng ano. Suka.
Islam sinigang ba? Ito ah. Ang sabi kita, kita, kita na.
Ako di channel dani lagi sa
Sinigang.
Mm. Hindi talaga kami ano, kasya sa table kasi ang rami namin dito. So dito sila, tingnan na ang ganun. Ah, mga bata. Una ba sabaw dito ba?
Uma.
Ano pili pa dito?
Ha?
Pili pa sabaw. Dako lagi ang subak karon ha. Ang laki ng ilog ngayon guys. Sarap maligo pero it's color brown. Sweet. And meron siyang saging. So magluluto tayo ng saging. Ah! This is for our snacks. <coughs> And meron siyang ginam... Ay. Pikari dai! Sagol ko rin sa ginamos. Napa mo siguro ito. Ay na lang. Nilalang lang na niya.
Yawa, uyak na yung itong ipalit.
Bulgan. Ay na, kinami dabong.
Lagi?
Yan, may ginamos.
Dagan man para makakaon niya.
Mm.
Yun ito. Wala may bag.
Yes, kaya rin snack ha. Ay napapasapan.
Ano pa pa pan dali
Kanina ra ang pan.
Pagkakao sila, ani.
Nakapalit agad na.
Pero kakao sila. Ah, pero na, na. Pero kakao sila, ani.
Oo.
Yeah. Hey guys! Maghahakot tayo ng lupa. Kaya pa sila, hindi pa sila tapos dyan.
Tara, magpala.
Hindi ko mag... Yun, it's a prank. Wala pa man di ay. Ito rin hinihintay ng lahat.
So, ayan na.
Pero ko, magka siya bayat.
May ra kay na oy murag upat sa kalod ka
Di ba ang wire ba?
Ayan na.
Duwa ka inyong
Hintay.
Ah! <laughs>
Hindi, pagsaka na, dili mo siya makuha na. Lang helmet, Bimbo.
Go!
Ani, dapat dito mo kuno Bimbo, ha? Ay, dito mo kuno dapit, ha? Ang kuno kuno helmet.
Sa helmet eh. Basurahan?
Ama anak raman na
Ah, ano naman di. Abi na ko karing grabe nga kuan. Ah! Ah! Ay, lang. Bagay si Bimbo.
Ito ba to?
Bagay si Bimbo sa mga signage yung nana.
Ano yan? Ay, ano nga duwara dai siguro alam.
And ang raming tao ngayon sa farm. Today is Monday.
Sa pa mga linguist sa simiti daan. Dari Dani.
Mag?
Mm.
Mag?
Dari ido iko na sa pa to ba?
Hanging bridge?
Kaya poste na yon.
Para kung baha, makatabok pa.
Oo.
Poste yan dani, poste yan to.
Oo.
Okay naman basta solid.
Ay paday.
Pilipinas.